Bugbog sa trabaho lang. Eh, pag bugbog sa trabaho lang, parang kumain ka lang ng ano yan, ng icing niya.
Hindi naman kasi usually is masakit yung back ko.
Pero wala kang madulas sa kalsada, yung mga slide sa mga banyo.
Ay hindi, hindi talaga.
Ano, wala kang laglag sa mga ano, wala kang operation, gano'n.
Wala naman, maliban lang dito sa kamay ko kasi parang may carpal tunnel na ako.
Let me see. Malalaman mo pag may carpal tunnel ang isang tao, pag sinara niya yung bi- bu- kamay niya, pag binukas niya, ay ayaw dumiretso-diretso. Gano'n nga? Buka. Oh.
Ito masakit eh.
Hindi carpal tunnel syndrome yan.
Masakit siya hanggang dito.
Ang tawag dyan, dito, pag, gani, di, pag ganito,
Oo. Mm, eto. Ito masakit siya hanggang diyan. Kapag nadidiinan ko is masakit na siya.
mm, ang tawag dyan, decurving. Decurving ang tawag.
Ah, okey.
Ang carpal tunnel kasi, maaring, eh, pag dito tumama, lalagutok-lagutok to. Pero pag dito, gumaganyan, decurving yan.
Mm.
Pag ginanyan ko, masakit, hindi.
Hindi.
Pag ganito, pag ganito, pag ganito, paano siya masakit?
Hindi naman. Hindi rin.
Ah.
Yung parang yung pinakaugat niya, eto kapag nadidiinan ni sir is
Ganyan, yan.
Hindi na.
Pa
Oh, binayaran ng five hundred, oh.
yung alin?
Mga taga City Hall.
Kakapal na mukha, oh. Double pay? Nandito pala. Eh, dyan lang pala, mamaya wala na yan. Huwag mo labanan.
Sabi ko, i-blatter nila, no?
Upo ka. Hmm. Mga ganun. Hmm. Sakit to.
Masakit siya kapag na-stretch ko.
Sige, stretching mo. Yan. Sa kabila nga.
Hindi.
Masakit?
Mm.
Dito.
Mm.
Hindi dito.
Hindi, pa-ano siya, guhit siyang ganyan, hanggang dito.
Ah, parang sa nerve. Parang sa nerve.
Oo, parang sa nerve.
Hindi dito. Hindi decurving. Kasi dito ang decurving. Kala ko decurving.
Para siyang nerve.
Parang sa nerve. Yun.
Hindi tumunog.
May tumunog. Hmm. Hmm.
Hindi.
Hindi na? Okay. Whew! Kailangan lang pala. Oh, tumunog na naman, natanggal. Oh. Bawal na naman daw yung ano.
Mga tunog-tunog na yan. Tayo. <laughs> Higa kang patagilid, ma'am. Yan sa likod mo naman, common na back pain lang yan. Uh, oh, higa kang patagilid.
Oo, mga dito na.
Dapat hinanapan nila ng mission order.
Hmm. Wala eh, may kasama silang bata eh, kasi umuulan-ulan na daw eh.
Nandyan pa rin ba sila? Yung mga nanguhuli?
Oo, nandiyan pa rin.
Ang kapal na mukha ito.
Wala namang pumasok ng T V.
Dapa kayo. Yan lang yan. Tignan mo mamaya.
Sakto niya pa yung mukha dyan.
Para kang bagong ano, labas sa itlog. Spasm lang to. Tigas eh. Yung mga ano niya, oh. Tignan mo naman yung build up ng muscle niya. Oh. Pero pag na, na-plus ng ano to, kulang lang to sa plus ng pagmamahal, tol. Oh. Tigas, oh.
Pinainit pinainitan ko na nga yan, eh. <laughs>
Tigas, oh. Tingnan mo, parang yung likod ng lalaki. <laughs> Hawakan mo. <laughs> Hawakan mo. Tingnan mo. Oh. Lalambot din niya, Roy. Massage mo si ma'am. Pero madali lang yan. Ano lang yan. Normal ano lang yan. No? Sa trabaho talaga natin.
Maghapon ako.
Ngawitan, tapos liligo tayo. Hindi naman tayo pwede maligo. Kakapitan tayo ng mga lamig-lamig. Yung tinatawag na muscle spasm. Very simple lang yan. Tanggal ka agad yan. Okay, tihaya ka.
Taas niya pa yung balakang niya.
Kaya ganun talaga. Alam mo mga Pilipino, pero nasasampulan din yan. Videohan nyo pag nagbigay kayo ng pera. Dapat kanina ginanon mo. Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Down. Sige. Yan. Kailangan talaga. Exhale.
Ayan po.
Diyan ka lang muna. Tapos mamassage ko ulit yung dito mo. Para yung mga stress-stress mo dyan.
Matigas.
Matanggal yung matigas na.
Parang lumambot ba? <laughs>
<laughs> Okay, upo ka. Puso mo nga, par. Hey, Lawrence. Puso mo.
Hmm, yan. May ano na. Napindot na yung taba-taba. <laughs> Kanina po. Parang ano eh. Okay? Oh, check mo. Lambot na yan.
Oo, wala na.
Oo nga, wala na.
Di ba sakit dito?
Okay? Wala na yan. Simple lang sabi ko, simple lang yung mga ganyan sumasakit. Okay? Huwag lang kayo maligo.